Wala pang namomonitor ang National Capital Region Police Office o NCRPO na banta o posibleng manamantala sa nakakasang malakihang kilos protesta sa kontra katiwalian sa September 21. Ayon sa National Capital Region Police Office, nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matiyak na magiging mapayapa ang kilos protesta.
Wala naman po tayong natatanggap na impormasyon na magdudulot ito ng kaguluhan or karahasan. Gayunpaman po, malinaw naman po ang direktiba ng aming regional director na manatiling alerto at palakasin ang intelligence monitoring at police visibility. Ganun din po yung ating koordinasyon sa intelligence community at sa ating mga allied agencies para po ma-ensure na wala pong makakalusot or wala pong karahasan na mangyayari.
Ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Regional o National Capital Region Police Office. Samantala, wala rin umanong naging problema sa magkakahiwalay na kilos protesta na naganap nitong Sabado. Kaugnay nito, mahigpit naman ang koordinasyon ng Armed Forces of the Philippines sa pambansang pulisya at iba pang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Colonel Franzel Margaret Padilla, tagapagsalita ng AFP, titiyakin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na hindi magagamit ang mga lehitimong adbokasiya para makapaghasik ng karahasan. Kasabay nito, sinabi ni Padilla na wala naman silang natatanggap na banta sa seguridad ng bansa, ngunit hindi sila magpapakakampante at mahigpit na nakamonitor sa sitwasyon.
Hindi po natin papayagan ang sino man pong individual o grupo na gamitin po ang sitwasyong ito para maghasik po ng karahasan, pagkakawatak-watak po sa ating lipunan o kaguluhan po. So in coordination po natin dito sa PNP, ini-ensure po natin po, no, na legitimate po itong adbokasiya na ano, ay pinoprotektahan po natin ito while potential threats po are being closely monitored din po.
Ang tinig ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines.